Hello mga brad! Magandang hapon. Wala tayong mic ngayon. Pero tara, samahan niyo ako. Let's go! Oh, yan na ang ulap. Ang nagdadala ng ulan. Pambira, maamban! Uy, Optimum Ride, oh! Optimum Ride! Oh, oh, ah, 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 ah.
Ilan C C yan, sir?
Ah, six fifty.
Ilan C C po?
Parang uulan na. <laughs> Malayo pa Caloocan, no? Malayo pa. What is up mga brad kong tunay, ano, nandito na tayo sa D K Moto Shop. Wala nga lang dito si uh, Sir Johar, no? Pero kausap ko naman siya. At uh, sabi niya, dalhin ko na lang yung bike dito. So, so ang eksena is, ayun nga, uh, di ko pa pala nasabi sa inyo, ano, but ngayon, ikakabit na natin yung ating exhaust, ano, yung galing sa malapit nating kaibigan. Remembrance kasi natin to sa kanya eh. Kaya sabi ko, sige, bigay mo na lang sa akin yung exhaust mo na luma para naman kahit na mag-quit ka na, eh, meron ako remembrance sa'yo. Kasi itong malapit kong kaibigan na to, siya yung nag-introduce sa akin sa big bike. So, mga ganyan tao hindi natin kinakalimutan. Kaya, eto, papakita ko sa inyo dito sa bag. Ayan. Diba? Pang ano to, pang Fireblade. Ano, so, i-custom natin. Nag-P M ako kay Sir Johar. Ano, uh, sabi ko, pwede ba to i-custom for C B six fifty R? Sabi niya, kaya naman. So, marahil marami sa inyo nagtataka, no? Bakit ako magkakabit ng exhaust na may gasgas? So, alam niyo na kung bakit. Let's go. Mga brad, first time ko dito sa D K Moto Shop. And, uh, okay yung place nila. Napaka-comfy. Oh.
So, dito yung entrance. May mga gulong, ganyan. Anong gulong yan? Mitas, Mitas tires. Accessories, may mga exhaust. Ano. Tapos may mga tire changer na rin sila and wheel balancer. So, dito yung kumbaga customers lounge. Okay din ah. Tsaka malamig ah. Malamig. Ay, mga exhaust nila.
A fifty-one S.
Ayun. Sir, kumusta? Shoutout, shoutout kay sir. Ang pangalan mo, sir?
Alan po.
Ah, Sir Alan, no? So, may mga accessories pala sila dito. Para clothing. No? Mga parak jerseys, jackets, mga helmet. Ah, di, di pala ano yan for sale. Ito, may mga Zeus Performance exhaust sila dito. Ang ganda rin ng mga Zeus exhaust, no? Solid. Eh, may mga accessories din. Uh, tour ko na kayo dito habang wala pa tayong ginagawa. Let's go. Mga motocentric bags. Ah, may oil din pala dito eh. Pwede na kayo magpa-change oil dito. Oh, sir, good afternoon. Ayan. Hindi pa pala ako makain. <laughs> At tayong kainan. So, habang kinakat-delete si Tencho doon sa kabila, dito muna tayo sa taas. Dito natin hintayin si uh, Sir Johar kasi dadaan daw siya. Napaka-approachable na si Sir Johar. Actually, what, hindi ko kabisado yung cut-delete. Tinanong ko kasi siya, ano yung difference ng cut-delete sa full system. So, hindi ko naman siya masyadong close. Nag-inquire lang talaga ako. And uh, out of nowhere, ano, tumawag siya. So, alam mo yun, yung kumbaga, mafe-feel mo na, ano, na meron siyang pakialam sa, meron siyang pakialam sa'yo as a, a possible customer. Hindi ko pa naman sinabi sa kanya na papagawa ko na. Pero dahil nga yung approachability niya, ganun, yung mga ganung ugali ng mga owners, no, yun yung nakakapag-attract ng customers. Eh. Kaya wala nang pilit-pilit. Pagka-inquire ko sa kanya, diniscuss niya sa akin yung difference. And ayun, na-feel ko na, ano, na parang special ka sa mga ganitong tao. So, ayun, di na ako nagdalawang isip, pinagawa ko na kaagad. And supposedly, <clears throat> dapat next week Monday pa, and today, this recording is Saturday. <laughs> May pasok pa nga ako mamaya eh. So, dahil nga excited na ako, kaya ayun, nagawa ko na ngayon. So, papakita ko sa inyo yung mga updates. Let's go! Babago na yung tunog ni Tencho. Pero tingnan natin ang tsura. Ay. Ah, si sir yung gagawa, oh.
Ready sa inyo, Mayor, oh.
Ikaw gagawa, sir.
So ito siya ngayon. Pasensya nyo na mga brad, umulan eh. Hindi naman tayo naulanan pero basa yung daan. So ang mangyayari kasi, puputulin nila yun dito. No? Tapos isasalpak yung bagong exhaust. So tingin ko hanggang dito siya. O custom nila. Tingnan natin kung ano mangyayari. Pambira, ang dumi ni Tensyo mga brad oh. <laughs> Nag-uulan kasi. Yan oh. Yan oh. <laughs> Kamusta? Galing ka sa kabila? Uh, ayun, nakalas na mga brad oh. Ayan oh, naputol na oh. Ayan yung pinutol nila. So, ayan yung tsura niya. Yan yung nakakabit dati kay Tensyo mga brad. Eh, ano pangalan mo brad?
Wowie.
Wawi, you know? Sabi niya Wawi, ano daw, uh, para malinisan natin to, ano yung gagamitin natin dyan?
Ipunasan ko lang ng ano, metal polish.
Metal polish, yun. So, tamang punas lang, ano? Oh, okay, okay, okay. So, ikakabit ni Wawi dito. Nakalabas na nila ito. Ito naman si Brad. Brad, ano pangalan mo, Brad?
John Mark.
John Mark, no? John Mark. Pasensya na kayo, marumi yung motor, ha. Nag-uulan kasi. <laughs> Ayun, so, bale, binabalik na nila yung headers, ano? Saka na lang natin linisan kapag uh, di na maulan. Pogi na, oh. Pogi, ah. <laughs> Mga taga Pangasinan dito mga to, mga brad. So, nagkakaintindihan kami. <laughs> Ganda na ni Tenso, oh. So, ang ginawa nila, pinutol nila dito, tapos kinabitan nila nito. Ang ganda ng pagkakagawa, oh. Pulido. Tapos, kinabit yung midlink. Tapos, lalagyan ng bracket dito. So, konti na lang, tapos na. Let's go.
Idol, mga ano size? dose.
Tara siya mga brad, oh. Ganda, oh. Angas. Ang lupit mo, Kuya Wawi.
Taon mga araw.
Shout out, shout out. <laughs> Eh, si Kuya Wawi, magpapajacket yan, mga brad. <laughs> Sabi na tayo mga brad kasi una, ah, uh, custom exhaust yun. Hindi talaga siya pang C B. Fireblade kasi yun. And then, uh, dinaan namin sa gilid. So, hindi siya underbelly. Hindi ko kasi, para sa akin ha, parang mas maganda kapag nasa gilid yung exhaust, no? So, pinagilid ko siya. Hindi ko siya nilagay sa ilalim gaya ng stock. Uy, ang ganda ng tunog. Pambira naririnig ko. Pambira, ang lakas.
Doon lang, okay na ako.
Wow! Eh! Woo! Grabe! Ito yung gusto kong tunog, mga brad, mabase. Yun, tapos na mga brad. Let's go. Sir, maraming salamat ulit, sir. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir. Ingat po. Ingat.
Ano pangalan mo ulit, sir?
Jasmal po.
Yes, man. Thank you, thank you. Sir, thank you, ah. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
Woo! Grabe. Grabe, ang lakas. Ang lakas. <laughs> Ang ganda!